Hello, good morning mga sangkay. Ayan. Naghihintay po ako ng sasakyan papunta sa kalsada. Ay, papunta sa Commonwealth. At take a look at this. May nakita akong madaming pipinito. Oh, di ba? Mga hinog siya mga sangkay, oh. Mga hinog na siya mga sangkay, di ba? Namumula talaga siya, oh, hanggang dito sa taas. Ala, grabe. Ibig sabihin kung kinakain siya, di ba? Kung kinakain siya, di ba? Ano siya? Yung bang tiba-tiba talaga yung ano, kakain nito. Di ba? Oh. Nahinog na lang siya mga sangkay. Pero may mga hilaw din siya, oh. Ayan. May mga hilaw din siya. Ang galing talaga. Sana all. Oh, pulang-pula talaga siya. Kasi, naaarawan talaga siya mga sangkay. Kaya, madali siyang mahinog pag nandito sa may gilid ng kalsada. Diba? Ayun, oh, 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 oh. Ayun, ang dami, oh, hanggang dito. Ayun, oh. Grabe. Maraming maraming salamat po mga sangkay sa panonood. God bless.